Nakakabahala ang bagong mapa ng China na nagpapakita ng 10- dash line na dating 9- dash line na sumasaklaw sa karamihan ng pinag-aagawang teritoryo. Kaya naman ang Pilipinas ay naglabas ng bagong mapa batay sa UNCLOS upang ipakita ang legal na teritoryo nito. Nananawagan ang Pilipinas sa China na maging responsableng bansa at sundin ang mga obligasyon sa ilalim ng UNCLOS at ng 2016 Arbitral Award. Subalit patuloy pa rin ang agresyon at pang-aapi ng China sa kanlurang dagat ng Pilipinas. Ang kanilang mga kilos tulad ng reklamasyon, militarization at pang-aabuso sa mga mangingisda sa EEZ ay lumalampas sa mga limitasyon. Ang patuloy na pakikialam at pang-aapi ng China sa bansa ay umabot na sa punto ng pag-atake sa mga barko ng Pilipinas gamit ang kanilang water cannon na nangyari kamakailan lamang. Ang dapat na yamang dagat gaya ng isda, natural gas at langis ay inaangkin ng iba na dapat ay napapakinabangan natin. Bakit nga ba nagkaganito? Ganito na lang kalakas ang loob ng China na kunin ang malaking bahagi ng West Philippine Sea. Ano nga ba ang pinanghahawakan ng China at ganito na lang ang pagnanais nito na makuha ang buong South China Sea? Yan ang ating aalamin, kaibigan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Maritime Militarization. Sa ngayon, ang China ay nagpapakita ng kontrol sa ilang bahagi ng kanlurang dagat ng Pilipinas sa labas ng kanilang Exclusive Economic Zone or EEZ sa pamamagitan ng pagpapalawak sa kanilang militar na presensya, pagtatayo ng mga infrastruktura at paglahok sa iba't ibang gawain sa mga isla at lugar sa rehiyon. Ang Pilipinas naman ay may limitadong kakayahan na ipatupad ang ating soberanyang karapatan, lalo na sa kakulangan ng mga kagamitang pangpangasiwaan at pagpapatupad ng batas sa karagatan. Sa ngayon, ang mga international na tensyon sa teritoryo ay naglalagay sa panganib sa karapatan ng Pilipinas habang ang China ay patuloy ang pagpapalakas ng kanilang base militar upang mas mapalakas pa ang kanilang pag-angkin ng hindi naman sa kanila. Historical rights. Ang China ay nag-aangkin ng kanilang mga historical na karapatan bilang batayan ng kanilang mga aksyon na sinasambit ang sinaunang kasaysayan bilang basehan ng kanilang mga territorial na pananaw. Ginagamit nila ang 9- dash line bilang pagsangguni para sa kanilang mga pangangailangan sa South China Sea na sumasaklaw sa malaking bahagi ng nabanggit na karagatan, kasamang mga lugar sa Exclusive Economic Zones or EEZ ng ibang mga bansa kabilang ang Pilipinas. Gayunpaman, ang 9- dash line ay hindi kinikilala ng ibang regional na bansa o ng maraming pandaigdigang ahensya tulad ng Permanent Court of Arbitration or PCA. Kahit nagpapakita sila ng mga historical na dokumento tulad ng mga mapa o teksto upang palakasin ang kanilang pag-claim, mananatili pa rin na ang West Philippine Sea ay nasa jurisdiksyon ng Pilipinas.
Ang hindi pagkakasundo na ito ay nagdudulot ng tensyon at mga diskusyon hinggil sa pagiging bisa ng historical na karapatan ng China kumpara sa kasalukuyang pandaigdigang batas na namamahala sa teritorial na mga alegasyon. Habang ipinapahayag ng China ang matagal ng pananatili sa mga karagatang ito mula pa noong unang panahon, itinatanggi ito ng ibang mga bansa na nagpapalakas sa kahalagahan ng kasalukuyang legal na balangkas sa mga hangganan sa mga karagatan. Kaalyadong bansa. Ang presensya ng mga kaalyado sa isang girian ay nagbibigay ng malaking bentahe, lalo na pagdating sa pananakot. Sa mga nagdaang taon, napalapit ng husto ang China at Russia sa isa't isa, lalo na sa usapin ng seguridad at ekonomiya. Nagtulungan sila sa Shanghai Cooperation Organization or SCO para sa mga proyektong pang-ekonomiya at pagsasanay sa militar. May mga pakikipagsundo rin ng China sa Pakistan at North Korea na parehong kilala sa kanilang lakas sa larangan ng militar sa buong mundo. Bagaman may paminsang hindi pagkakaintindihan ng China at North Korea, nananatili pa ring malakas at malaking tagapagbigay ng tulong at suporta ang China sa North Korea. Pinaigting ng mga alyansang ito ang lakas ng China sa pandaigdigang entablado. Ang mga partnerships at kolaborasyon sa loob ng SCO, BRICS at iba pang bilateral na kasunduan ay nagpapalakas sa impluwensya ng China sa aspeto ng ekonomiya at militar. Ang mga estratehikong relasyon na itinatag ng China ay malaki ang ambag sa kanilang posisyon ng impluwensya at kapangyarihan sa buong mundo. Made in China. Sa Pilipinas, may ilang malalaking kumpanyang nag-aalok ng mga produkto mula sa China. Ang paglaki ng interes sa dayuhang mga produkto at serbisyo kumpara sa lokal ay naging isang epidemya sa bansa. Partikular na pinipili ang mga produktong telekomunikasyon, petrolyo, enerhiya at electronics para sa manufacturing at iba pang mga produktong galing China. Isama pa ang presensya at operasyon ng mga negosyo mula sa China sa Pilipinas ay malaking makakaapekto sa ekonomiya. Ito'y nagbibigay ng lakas sa kalabang bansa at nagpapalakas ng kanilang impluwensyang politika. Subalit may mga nag-aalala dahil sa posibleng epekto nito sa seguridad ng bansa, lalo na sa gitna ng mga alitan sa teritoryo tulad ng sa West Philippine Sea. May mga pag-aalala rin tungkol sa posibleng kabayaran ng mga tulong at donasyong natanggap ng Pilipinas mula sa China. Ang ilan ay naghihinala na ito'y maaaring may kaakibat na mga kondisyon tulad ng mas maluwag na patakaran sa importasyon ng mga produkto mula sa China o pagbabalewala sa mga isyu kaugnay ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ang ganitong mga aksyon at mga implikasyon sa ugnayan ng Pilipinas at China ay bumubuo ng mga pag-aalinlangan at mga tanong sa kapakanan ng bansa. Ito ay hindi lamang tungkol sa ekonomiya kundi pati na rin sa seguridad at kaligtasan ng teritoryo ng ating bansa.
Influential power. Ang China ang itinuturing na pinakamayaman na bansa sa Asia. Patuloy na umaangat ang lakas nito sa larangan ng ekonomiya. May nominal na GDP na lampas sa 16 trilyong dolyar at ito ay lalo pang pinapalakas ng isang pinakamalaking populasyon. Ang bansa ay may malaking impluwensya sa merkado, produksyon at konsumo. Kilala ito sa matatag na sektor ng export na nagluluwas ng bilyong-bilyong produkto sa buong mundo na nagdudulot ng malaking kita. Matagumpay na naghikayat ng dayuhang pamumuhunan at kalakalan ng China sa pamamagitan ng pagbukas ng kanilang ekonomiya. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga pulisiya na nagtataguyod ng pag-unlad ng kanilang industriya, maingat na itinayo ng China ang mga pabrika at sektor ng manufacturing. Ngunit ang kanilang yaman ay nagpapakita rin ng malawakang sistemang pangangalaga, lalo na sa mga teritoryong may hidwaan tulad ng West Philippine Sea. Malalaking sasakyang pandagat at infrastruktura ang bumabandera sa tanawin ng mga pinag-aagawang isla na nagpapakita ng panggigipit at impluwensya sa mga bansang sumasalungat sa kanila. Ang yamang ito ay nagiging sandata rin nila hindi lamang sa larangan ng ekonomiya, kundi pati na rin sa pagpapakita ng kanilang kapangyarihan, gaya ng kanilang mga hakbang sa mga hidwaang teritorial.